Maganda to. Hi, ate!
Hello.
Pilipina. Good morning po.
Good morning.
Anong name niyo po?
Judy Ann.
Ay, Judy Ann. Saan po kayo sa atin?
Um, Ilocos Sur.
Ay, anya tinagan mo? Johnny Ann, no? Yan lang alam ko.
Judy Ann.
Mano tawin?
Um, twenty-eight.
twenty-eight. Uy, mukha ka pang ah, twenty-four, ah, twenty-three. So, ilang years ka na dito sa Dubai?
Ay, wala pang one month. Bago pa lang po.
Ay, wala pang one month?
Opo.
Ah, visit lang?
Tour, tour.
Ah, tour lang. Swerte ko naman. Saan ka sa atin nga? Sa Ilocos, no? So, gusto mo shoutout yung mga taga Ilocos at taga sa inyo?
Ilocos Sur po. Wag na.
<laughs> Huwag na, mahiya ka.
<laughs>
Kaya ano naman nakita mo sa Dubai?
Hmm, ano, madaming pasyalan.
Maraming pasyalan. So, wala kang ah, na magtrabaho dito or magstay dito for good.
Ano, naghahanap pa lang po ng work.
Ah, naghahanap ng work. Ayan. O, ano po yung work natin na gusto mong mahanap?
More on sales kasi yung mga experience ko.
More on sales.
Tapos cashiers, gano'n.
Ayan, sa lahat naman nanonood.